Tropical cyclone wind signal itinaas na sa ilang lugar sa Hilaga at Gitnang Luzon dahil sa bagyong Ulysses. Samantala, storm surge sa coastal areas ng Pangasinan at La Union ibinabala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council.
Para sa bayan, sariling kalayaan ay kinalimutan.
Wish 107.5.
Nagsanay upang mapabilang sa hukbo ng sandata. Mahal sa buhay ay nilisan dahil sa pangarap na maglingkod sa inang bayan. Kapayapaan ang mithi, sakripisyo ng bawat sundalo. Buhay ay laging nasa peligro. Sa panahon ng digmaan, lumalaban na may tapang. Iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Para sa bayan, sino pa ang tungkulin ay gagampanan?
Ito ang panata ng isang kawan na hindi kalilimutan. Hirap at pagod ay lalampasan dahil sa pangarap na makamit ang kapayapaan. Kapayapaan ang mithi. Sakripisyo ng bawat sundalo, buhay ay laging nasa peligro. Sa panahon ng digmaan, lumalaban na may tapang, iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Sakripisyo ng bawat sundalo, buhay ay laging nasa serbisyo. Sa panahon ng digmaan, lumalaban na may tapang, iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Iaalay ang sariling buhay para sa kabayanihan. Iaalay ang sariling buhay para sa pangarap na makamit ang kapayapaan. Kapayapaan ang mithi. Sakripisyo.